Sa batas ng tao, bawal paluin ang mga anak. Pero para sa akin, batas pa rin ng Diyos ang susundin ko. Basahin po natin. Mga Kawikaan, Kabanata dalawampu't dalawa at ang talata labing lima. Likas sa mga bata ang pagiging pilyo, ngunit sa pamamagitan ng palo sila ay matututo. Dito pa rin sa Mga Kawikaan, Kabanata dalawampu't tatlo, ang talata ay labintatlo hanggang labing-apat. Huwag kang magpapabaya sa pagdidisiplina sa iyong anak. Ang tamang pagpalo ay hindi niya ikamamatay, kundi makakapagligtas pa sa kanya sa kamatayan. Ganoon din sa Mga Kawikaan, Kabanata dalawampu't siyam, ang talata labinlima, ang pagpalo sa bata upang siya ay ituwid ay makakapagturo sa kanya ng karunungan, ngunit kung pababayaan lang siya, makapagbibigay siya ng kahihiyan sa kanyang magulang. Mababasa rin po sa Hebreo Kabanata labindalawa, ang talata anim hanggang pito. Tiisin niyo ang lahat ng paghihirap bilang pagdidisiplina ng Diyos sa inyo dahil itinuturing niya kayong mga anak. Sino bang anak ang hindi dinidisiplina ng ama?